Magandang araw mga bata! Narito naman tayo ngayon sa ating aralin sa M T B Quarter three, Week two. Para sa ating layunin ngayong araw, una, natutukoy ang pangyayari sa binasang talata, tula at kwento. Pangalawang layunin, nakasusulat ng maikling talata ayon sa binasang aralin na ginagamit ang wastong pamantayan. Para naman sa ating paksang aralin, pag-unawa sa binasa, pagkilala sa pangyayari, pagsulat ng talata gamit ang elemento ng kwento. Handa na ba kayong makinig? Ayan, simulan na natin! Balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Basahin ang maikling salaysay. Piliin ang wastong baybay ng mga salitang may salungguhit sa loob ng kahon. Isulat ang letra ng sagot sa inyong sagutang papel. Noong Pasko ay namasyal kami sa... Dumaan muna kami sa upang makapagpasalamat sa Panginoon. Nang matapos na kaming magsimba ay kumain kami sa... Niyaya ako ni Ate Carol na maglaro sa... Huwag kalimutan ha, nasa loob ng kahon ang tamang sagot. Aayusin natin ang wastong baybay ng mga salitang nakasalungguhit. Pagkatapos ay umuwi na kami sa... Napakasaya namin ng araw na iyon. Nakuha niyo ba ang tamang sagot mga bata? Ngayon naman, tukuyin ang isinasaad sa bawat bilang at isulat ang letra ng sagot sa sagutang papel. Para sa unang bilang, tingnan ang mga larawan. Alin kaya dyan ang nagpapakita ng takot? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang C. Pangalawang bilang, alin naman kaya dyan ang nagpapakita ng saya? Ang tamang sagot po dito ay letrang A. Magaling! Para naman sa pangatlong bilang, alin naman kaya sa mga larawan na ito ang nagpapakita ng pangamba? Ang tamang sagot po ay letrang C. Para sa pang-apat na bilang, alin naman dito ang nagpapakita ng lungkot? Ang tamang sagot po dito ay nasa letrang C. Magaling! At para sa panghuli o panglimang bilang, alin naman dito ang nagpapakita ng pagkasabik? Magaling! Ang tamang sagot dito ay letrang B.
Ngayon naman, basahin ang comic strip sa ibaba pagkatapos sagutin ang mga katanungan. Ang pamagat nito po ay Mababang Marka. Ito ay sinulat ni Mark Gaylord C. Bumagat. Handa ka na bang makinig? Halika, sabayan mo ako sa pagbasa. Maki, matulog ka na. May pagsusulit ka pa yata bukas. Hindi ko man lang nakitang nagbuklat ka ng libro at kwaderno para mag-aral. Sabi naman ni Maki, mamaya na po, Nay. Abala pa po ako sa paglalaro. Pagkatapos ko po dito ay mag-aral na ako. Alas kwatro na ng madaling araw nang matulog si Maki. Kinaumagahan, nako, ano oras na? Mahuhuli na ako sa klase. May pagsusulit nga pala kami kay Ginang Cruz. Dali-daling nagbihis si Maki at pumasok sa paaralan. Huli na ako ng limang minuto, sana hindi pa sila nagsimula sa pagsusulit. Pagpasok sa loob ng silid-aralan, sabi ng kanyang guro, tapos na ang oras, palitan na ng papel. Isa, dalawa, tatlo. Ang sabi naman ni Maki, ang hirap, kaunti pa lang ang nasagot ko. Pagbalik ng papel ni Maki, sa susunod ay makikinig na ako kay nanay at mag-aral ng mabuti. Sising-sisi si Maki dahil ang kanyang score ay napaka-liit lang. O sana naman kayo rin makinig kayo sa inyong mga magulang, lalong-lalo na sa inyong guro sa loob ng paaralan. Ngayon, sagutin natin ang mga katanungan tungkol sa ating binasang maikling kwento. Sino ang pangunahing tauhan sa kwento? A. Si Maki. B. Marky. C. Mike. Or D. Michael. Ang tamang sagot dito ay letrang A. Magaling. Pangalawang bilang, saan nangyari ang kwento? A. Sa palaruan. B. Sa paaralan. C. Sa simbahan. O letrang D. Sa ospital. Ang tamang sagot po dito ay letrang B. Sa paaralan. Pangatlong bilang, bakit napuyat si Maki? O, ano ba yung ginawa niya doon base sa ating binasang kwento? A. Nag-aral siya ng kanyang aralin. B. Naglaro siya sa computer. C. Hindi siya makatulog. O letrang D. Nanood siya ng paborito niyang palabas. Kung ang sagot niyo dito ay letrang B dahil naglaro siya sa computer, tama!
Pang-apat na bilang, bakit mababa ang nakuhang marka ni Maki sa pagsusulit? A. Hindi siya nag-aral ng kanyang aralin. B. Natulog siya ng maaga. C. Naglinis siya ng bahay. O letrang D. Maaga siyang nagising. Ang tamang sagot naman po dito ay letrang A, dahil hindi siya nag-aral ng kanyang aralin. Panglima, bilang isang mag-aaral, ano ang maipapayo mo kay Maki upang hindi siya makakuha ng mababang marka? A. Ipagpatuloy ang paglalaro sa computer. B. Huwag makinig sa utos ng magulang. C. Bumawi na lang sa susunod na pagsusulit. O letrang D. Makikinig sa magulang at mag-aral ng leksyon kapag may pagsusulit. Kung sa iyong palagay, ang tamang sagot dito ay letrang D, tama! Magaling! Nasundan niyo nga ako mga bata! Ang kwento ay may tatlong elemento. Ito ang tauhan, tagpuan, at pangyayari. Ang pangyayari ay mahalagang elemento sa isang salaysay. Sa elementong ito, umiikot ang mga kilos ng tauhan. Ang pangyayari ay binubuo ng suliranin at kalutasan. Ano nga ba ang suliranin at kalutasan? Ang suliranin ay ang problema sa isang kwento. Ang kalutasan naman, ito ay solusyon o sagot sa suliranin. Kadalasang may aral na nakapaloob sa mga pangyayari. Ito ang bahaging pumupukaw sa damdamin ng mambabasa. Ang pangyayari ay maaaring magdudulot ng saya, lungkot, takot, gulat at pananabik. Ngayon talakayin natin paano ba isinusulat ang isang talata gamit ang mga elemento ng isang kwento. Sa pagsulat ng isang talata gamit ang mga elemento ng isang kwento, kailangang sundin natin ang mga tinatawag na pamantayan. Ano-ano naman ang mga pamantayan? Unang-una, gumamit ng malaking letra sa unahan ng bawat pangungusap at sa mga ngalang pantangi. Narito ang halimbawa sa ibaba. Isang araw, pumunta kami sa parke. Kung napapansin natin, ang unang letra ay nakasulat sa malaking titik. Magaling! Pangalawang pamantayan, isulat ang mga salita ng may tamang espasyo. Narito ang halimbawa. Kami ay nagpiknik kasama ang aking pamilya.
Pansinin ang mga espasyo sa bawat letra na pagkasulat. Magaling! Naisulat ito na may tamang espasyo. Pangatlo, gumamit ng tamang bantas sa pangungusap. Narito ang halimbawa, kumain kami ng sorbetes, cake at pizza. Kung napapansin ninyo, gumagamit ito ng tamang bantas base sa pangungusap. At ang huling pamantayan, ipasok ang unang pangungusap ng talata. Pansinin naman ang halimbawa. Kung napapansin natin, nakapasok ang unang pangungusap sa pagsusulat ng talata. Ngayon naman, suriin ang larawan sa hanay A at piliin ang wastong kalutasan sa hanay B. Isulat ang letra ng sagot sa inyong sagutang papel. Pansinin ang larawan. Hanapin ang pangungusap na tumutukoy sa bawat larawan. Ngayon naman, magkakaroon tayo ng gallery walk. Kailangang malagpasan ang mga istasyon upang marating ang susunod na gawain. Narito ang mga kailangang gawin. Basahin ang talata sa bawat istasyon at tukuyin ang pangyayari dito. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Pagkatapos ng gawain, iuulat ng bawat pangkat ang kanilang mga sagot. Para sa Istasyon one, mahilig kumain ng tsokolate at candy si Mark. Isang hapon, dinala siya ng kanyang nanay sa dentista. Bakit kaya siya dinala sa klinika ng dentista?
Para sa Istasyon two, si Marie ay mahilig maglaro ng kanyang mga laruan sa kanilang sala. Isang umaga ay natapakan ng kanyang nanay ang mga laruan at siya ay nasaktan. O bakit kaya nasaktan ang kanyang nanay? Para naman sa Istasyon three, habang nagmamadali si Angel sa paglalakad ay natapakan niya ang balat ng saging at siya ay nadulas. O bakit kaya siya nadulas? Para naman sa Istasyon four, habang naglalaro sina Ben at kanyang mga kaibigan, ay biglang napaupo si Ben dahil siya ay nadapa at nagkasugat. Huminto sa paglalaro ang magkakaibigan. Bakit kaya sila huminto sa paglalaro? Basahin ang maikling pabula, sagutin ang mga tanong at isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong sagutang papel. Ang pamagat ng maikling pabula na ito ay si Dudong Daga. Ito ay sinulat pa rin ni Mark Gaylord C. Bumagat. Sa isang malawak na bukirin ay may nakatirang daga na nagngangalang Dudong Daga. Isang gabi, habang pauwi sa kanilang lungga ay biglang may bumalot na lambat sa kanyang katawan. Dali-dali niya itong kinagat ng kinagat at makalipas ang ilang minuto ay nakalusot na ito sa butas na kanyang nagawa. Simula noon ay hindi na nagpagabi ng uwi si Dudong Daga upang hindi na muling maranasan ang nangyari sa kanya noong isang gabi. Ngayon naman, sagutin natin ang bawat katanungan. Narito ang ating pagpipilian sa letrang A, isang gabi, letrang B, si Dudong Daga, letrang C, nabalot ng lambat ang katawan niya, letrang D, kinagat ng kinagat ang lambat at nakalusot sa butas, o letrang E, sa isang malawak na bukirin. Narito ang mga katanungan. Para sa unang bilang, sino ang tauhan sa pabula? Pangalawang bilang, saan nalambat si Dudong Daga? Pangatlong bilang, kailan siya nalambat? Pang-apat na bilang, ano ang suliranin sa pabula? At panghuli, paano nakawala si Dudong Daga sa pagkakalambat? Ngayon naman, basahin ang maikling kwento. Palitan ang mga larawan ng salita gamit ang legend sa ibaba upang mabuo ang isang talata. Isulat ang sagot sa ibinigay na activity sheets ng inyong guro. Isulat ito sa kabit-kabit na paraan. Pansinin ang mga pangalan ng bawat larawan dahil ito ang gagamitin natin upang mabuo ang talata. Ang pamagat nito ay Ang Alagang Aso ni Marta. Ito pa rin ay isinulat ni Mark J. Lord C. Bumagat.
Si ay may alagang, ang pangalan nito ay Brownie. Isang Sabado, nakawala si sa kanyang nakita ni si sa isang kanto malapit sa kanilang bahay. Ngayon, dito natin isusulat ang ating talata. Kailangan nating mabuo yon gamit yung mga pangalan ng bawat larawan. Huwag kalimutan, isulat ito sa paraang kabit-kabit na pagsulat. Para sa ating karagdagang gawain, basahin natin ito. Ang paborito kong laruan. Ako ay si Junjun. Ako ay may paboritong laruan. Ito ay isang robot. Kasama ko ang aking kaibigang si Ronron sa paglalaro tuwing araw ng Sabado. Isang araw ay nasira ko ang aking laruan. Ako at si Ronron ay nakaramdam ng lungkot. Kinabukasan, nakita ko ang aking laruan sa ibabaw ng mesa. Buo na ito. Kinumpuni pala ni tatay. Nagpasalamat ako kay tatay. Ngayon, sagutan natin ang mga katanungan. Para sa unang bilang, sino ang nagsasalaysay sa kwento? A. Junjun, B. Ronron, C. Tatay, D. Robot. Para sa pangalawang bilang, saan naglalaro sina Junjun at Ronron? A. Sa bakuran, B. Sa kalye, C. Sa palaruan o letrang D. Sa bahay. Pangatlong bilang, kailan sila naglalaro? A. Tuwing Linggo, B. Tuwing Sabado, C. Tuwing Martes, o letrang D. Tuwing Lunes. Pang-apat na bilang, ano ang naging suliranin sa salaysay? A. Nasira ang laruan ni Junjun. B. Hindi nakapunta si Ronron sa bahay ni na Junjun. Letrang C. Nasira ni Ronron ang robot ni Junjun. O letrang D. Tinago ng tatay ni Junjun ang laruan niya. Para sa panglima o panghuling bilang, paano nalutas ang suliranin? A. Bumili ng bagong laruan ang nanay ni Junjun. B. Kinumpuni ng tatay ni Junjun ang kanyang laruan. Letrang C. Niregaluhan ni Ronron si Junjun ng bagong laruan. O letrang D. Kinumpuni ni Junjun ang kanyang laruan. Dito lang nagtatapos ang ating aralin. Naway may naunawaan kayo o natutunan sa ating aralin ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam!